Ako, pwede po ba pabasa kung ano po yung ano niya sa x-ray?
Sino, sino ang two D echo?
Yung anak ko po ba, mahina po sa baga, sa puso.
Eh, nakita ba ng pediatric, pediatric cardiologist?
Eh, sinabi po sa amin kahapon.
Eh, two D echo agad. Bakit two D echo? Yun ang tanong ko.
Eh, sabi daw po nila, eh, x-ray ko po, tapos ini-to the echo daw po.
Oh.
May, mahina daw po yung puso niya.
Ilan taon ba yung anak mo?
eighteen po.
Na-E C G na ba yan?
Hindi pa po ba?
X-ray, patanong ko dito sa messenger.
Ah, sige po. Sa i-messenger nila po ba?
Oo, oh, tapos sa uh, pati result, kung meron.
Opo, opo.
May marmors ba yung anak mo? Alam mo ba yung kung ano yung marmors?
Hindi po ba?
Yung puso ba niya, regular ang tibok?
May butas daw po, sabi ng doktor.
Ah, may butas. Blue baby ba siya nung bata pa? eighteen na yan eh. Bakit ngayon la?
Hindi po.
Oh, eighteen na eh.
Hindi po.
Bakit ngayon lalalaman na may problema sa puso?
Eh, yun ang pa-check up lang po kami.
No, dalhin mo mamayang hapon sa munisipyo. Titingnan ko yung puso niya.
Opo po, opo.
Okay. Alam niyo yung may sakit na eighteen.
Ito po.
Ikaw?
Ito po yung x-ray result ko. Diba may
Kailan makuha ito?
Kahapon po.
ah,
Bakit ka pa kung ano-ano paggagawa sa'yo? Pneumonia lang to.
sabi daw,
Sabi sa puso daw.
Nga po, sabi nila, kaya kinabahan
oo, sabi daw,
Oh.
naman ako, Dok, eh. Eh,
Nahirapan ka bang palagi pagka
pag po sobrang pagod po galing sa school,
oh, ngayon, pa, ano pinagagawa sa'yo?
sabi daw po kailangan daw po ng two D echo.
Dahil uh,
nangingitim kasi po nun.
May butas daw po kasi yung puso.
ah, meron butas?
Mm.
Saan nakita na may butas?
Bakit mo nalaman may butas?
Sabi po nila, kaya lang, pa to the echo.
Kailan ka, bakit, kailan nyo nalaman na may butas?
Mm, nung October po, sabi niya. Nung October po, Dok, nagpaano na kami nun. Tapos sabi daw ng doktor, kailangan dadalhin eh, patudo echo tsaka x-ray. Eh, di ho namin na ano kasi wala naman po kami pamasahe palagi, araw-araw po. Tapos naulit na naman po yung ano niya na hindi maka...
Hindi, ngayon ka lang nagpatingin eh. Tapos sinabi may butas. Paano nalaman may butas?
Hindi po, hindi nakaraan taon pa po, Dok.
Nung po nung ano, nung October po, ko po alam eh, kasi po sabi, nung hihika din po ako, nung nahirapan din po ako nun.
Ito yung ano niya.
Pagtas po nung klase namin, nahirapan na din po ako nung huminga, tas naninikip po sobra yung dibdib ko. Tas sinugod po ako nung sa
Pagka meron kang atrial septal defect o ventricular septal defect, ang ibig sabihin, ayan ang puso. Ha? May division yan. Yan, ayan yung valvula. Yan. Yan ang valvula dyan. Ayan ang valvula. Auricle ito. Hmm, ventricle ito.
Ito yung auricle. Right auricle, left auricle. Right ventricle, left ventricle. Pupunta rito yung ugat, yung galing sa system, yung, yung dugo papasok dito sa sa right auricle. Bubombahin niya, pupunta rito yan. Pupunta rito. Tapos merong vessel lang yan, papunta sa lungs. Oh. Ngayon, ano may diferensya sa'yo? Yung itaas o dito sa ibaba?
Yung sa ibaba po.
Sa ibaba? Left. Sa ibaba? Kasi may division yan.
Kasi po nung,
Oh.
kasi po nung sabi din po doon ng doktor po sa, patingin ko din daw po yung sa ganito ko po.
Yung lungs niyo daw po naman ano,
Yeah?
Patingin ko din daw po yung sa ganito ko po.
namamaga.
May iba pa po kayong resulta ng medical record niyo?
Ano ang pinatitingnan sa lalamunan mo?
Sa ganito po. Ma'am,
Oh.
Parang may na ano na namamaga.
Eh, ano ba ang gusto niya? Pus? Tingnan nga.
Ay,
Sabi niya may butas ka eh. Anong examination na ginawa sa kanya? Sa'yo.
hindi ko po alam.
Kaya nga, usually, mga may diferensya, ah, nagkakabutas dito. Sa halip na ang dugo pupunta dito sa ibaba, nadadivert, pupunta doon. Kasi pag bombang ganon, mapipiga, dito pupunta. Kaya makakadinig ka ng murmurs. Kunin mo nga stethoscope ko. Tingnan, may ano, may stethoscope niyo.
<laughs> Niloloko niyo na naman si Mark. Dok naman, lagi niyo niloloko si Kuya Mark.
Kaya hindi mo makikita, mahirap ka na lang sa, ano, pinakamadali R H U.
R H U.
O, ayan, matadivert yan, madidinig ko yan sa puso mo. Hindi ka na, tapos,
yun nga po, pina-x-ray lang po.
oh, o, pneumonia lang, eh, wala, hindi naman ganun kagrabe pneumonia mo. Inuubo ka ba?
Opo.
Hindi pa kita na, didinig ka mo ba?
<laughs>
Eh, ibig sabihin, hindi ka masyadong inubo.
Opo.
Hmm.
Pero wala pong pinagawa sa inyong medical na exam para malaman kung may butas na.
Hindi, ito, di ito talaga.
Yun nga po. Ang sabi daw po eh, pati the echo daw po.
Ito nung nakaraan, ma'am, nung nakaraan, nung nakaraan taon.
Oh, ano po yan?
Nung October po, itong una niyang inatake. Ngayon, opo.
October.
Eh, nung December kasi po, pinabalik kami sa...
Opo, ayan po yung una po. Tas,
Ventricular septal defect. So, dito. Di baba.
Mm.
Um,
Ah, may record po siya ng nakaraang taon.
Mm, nung nakaraan taon.
meron yan. Na hindi ka nagpapatingin.
si mama po eh, ayaw, natatakot po, baka daw po mangyari. Operahan po.
Huwag naman, nauuna pa ako.
Operahan ka. Hindi maalis yun pag hindi. Pero pa titingnan mo na sa ano.
Operahan. Opo.
So, itong pneumonia mawala yan. Kaya lang, mahina ang ano mo dahil siyempre meron kang problema sa heart.
Alam.
So, so meron kang, meron kang murmurs. O, kailangan mo nga yun.
Pwede ito, Doc.
Hmm. Kailangan mo yun. Tapos yan, dapat kung ako kayo, sa na kayo pumunta sa heart center. Kasi kung yan, malakas eh. So may butas siya. Mas maganda sa heart center na kayo dumiretso.
Para kung ano yung mga dapat examination. Eh, yung ano mo, pwede namang sa leg mo, huwag mo nang intindihin masyado yun. Yung sa puso. Eh, eh pagtutulungan ka lang namin. At magpasa ka diyan sa civil social service sa sa munisipyo para makahingi ng tulong. Ito ang ano, bigyan ko nila kayo ng konting tulong, ha?
Okay.
Hmm.
Thank you po.
Oo, pantulong lang yan, eh, pero ano dyan, siyempre, yung heart center.
Yun nga po yung sabi po ng doktor, kailangan daw po agapan po yun. Kasi daw po pag hindi, baka daw po lumaki.